June six pa po kayo huling sumweldo, tama ba, sir?
June six po, ma'am, tapos kalahati lang yung binigay nila sa amin.
Ano po ang trabaho niyo dito sa Actuate Builders, sir? <clears throat>
Isa po foreman dyan, ma'am.
Foreman kayo, sir. Okay. Sir Francisco, ano po kayo?
Foreman din po ako, ma'am.
Foreman din kayo doon. So, ito pong uh, Actuate Builders, ano po ang explanation nila sa inyo nung June six? Bakit po kalahati lamang yung binigay nila na sweldo sa inyo?
Ang ano po nila sa amin, ma'am, kasi pagsahod daw ng sunod, sunod na linggo, ibigaw din pati yung kalahati. Yung pumayag ng uh, kami nun.
Okay. Mm-hmm. Nabigay po ba nung ikalawang linggo?
Simula nung nagbigay sila sa amin ng kalahati hanggang ngayon, hindi na sila nagpasahod sa amin.
Wala pa po. Okay.
Wala pa po.
Magkano po ba ang sinasweldo natin dito sa Actuate Builders, sir? Sa inyo po, halimbawa, kayo po na foreman.
Sa akin, ma'am, one two lang isang araw ko eh.
One to kada araw.
Oo.
Ang swelduhan niyo po, sir, ay lingguhan po ba or kada dalawang linggo?
Lingguhan po.
Lingguhan. Okay. So, nung, nung June six, magkano lamang po ang uh, <clears throat> nakuha ninyo, sir?
one eight lang po, ma'am.
one eight. Para sa ilang linggo po dapat yung sweldo ninyo ng June six, sir?
Kasi ano lang yun, ma'am, tatlong araw lang yung napasok namin nun. Kasi pinatigil kami nila nun. Tapos pagbalik namin yun, yung tatlong araw lang, tapos kalahati lang yung binigay nila sa amin.
Yung one eight na yon.
Oo.
Okay. Sa inyo pong lahat, pareho po kayo ng sitwasyon. Iba lang yung amount. Tama ba? Kalahati lang din po. Okay. June six din po kayo lahat sumweldo? Wala din po kayong na-receive na kahit ano after po ng June six? Okay. So pare-pareho ang pangako sa inyo na susunod na linggo po ang babayaran.
Opo, ma'am.
Tama ba? Ito po ba ang paunang pagkakataon, Sir Zaldi at Sir Francisco, na nangyari po ito sa inyo dito sa inyong kumpanya?
Ito lang.
Ito po talaga ang una, ma'am.
Ano po explanation nila, sir? Bakit po sila na-delay?
Ang ano lang nila sa amin, ma'am, palagi lang kami nilang pinapaasa eh, na Monday, hindi, Tuesday, ganun.
Mm-hmm.
Hanggang umabot na na ng Huwebes yung sahura namin.
Mm-hmm.
Pero okay lang sa amin sana yung kung ibigay nila. Eh. Taga,
Buo po bang binibigay, sir, sweldo? I mean, uh, ito po ba ay pasok naman po sa <clears throat> minimum wage or hindi din po?
kalahati lang yung binigay nila, ma'am. Eh.
Hindi, yung doon po sa sinisweldo ninyo previously, pasok pa din po ba sa, sa minimum wage or kalahati lang din po ba yung binibigay?
Pasok naman yung ano niyo.
Yes, Sir Francisco.
Okay naman po nung una, ma'am. Kaso lang nung, so, nung nag, nagpa-stop work kasi sila kasi may problema yata sila.
Okay naman.
Doon na po nagkaroon ng delay ng sahod.
Okay. So nag-stop work kayo doon sa inyong ginagawa.
Oo, ma'am.
Saan po ba kayo nag, uh, nagtatrabaho noon, sir? Ano po yung construction site na ginagawa ninyo?
Hindi, ma'am. Dyan din po sa, kwan, sa, dyan po sa trabaho namin ngayon.
Ano po yung building po ba yung ginagawa niyo, sir?
Opo.
Or
Kuan, ma'am, kondo.
condo?
Oh.
Okay, condo ang ginagawa. Tapos pinatigil na kayong papasukin.
Pinat, nagpa-stop work sila, ma'am, kasi may problema daw sila.
Oh. Ano po yung problema nila, sir?
Sa tungkol din sa kuan nila sa kuan sa pinag Sa kwan nila, ma'am, sa Mega World yata at saka sa Abi ang may kwan nila.
Ah, so kumbaga may problema sila doon sa principal nila at saka yung contractor mismo.
Kaya pina-stop work kami, ma'am. Opo, ma'am.
Hindi, kumbaga hindi nagkaintindihan, ganon.
Opo, ma'am.
Tama ba?
Opo, ma'am.
Okay. Sige. Magandang hapon po, Ma'am Maria Teresa.
Hello, ma'am. Good afternoon po.
Okay, ma'am, ah, as a purchasing associate, alam niyo po ba itong ah, ginawa ng ah, Actuate Builders dito laban sa twenty-seven po na construction workers?
Ma'am, bali actually po, nung initial interview po sa akin kanina, hindi po kasi namin under directly yung tao na yan.
Mm.
Bali, ma'am, may ano po sila, main contractor po sila na C M Construction Services, which is under ng name ni Mark James Corto.
Okay. So, ang main contractor po ay C M Construction, tama?
Ba- yes, ma'am.
At kayo po na Actuate Builders, ma'am, ay ano po kayo?
Bali, ma'am, kami, ma'am, ang Zencon. Tapos pinasub ko namin kay Mark James Corto, which is tao niya po yan na nandyan sa station niyo.
Ah, so sinabcon nin kayo ang main contractor, ang nag ang sinabcon ninyo si C M.
Apo. Si C M po ang nagsasubcon sa amin.
So kaninong tao ito, ma'am?
Yung boss po, kay C M Construction po, ma'am.
Sa saan kayo employed, sir? Sa pagkakaalam nyo?
Ang ano namin ma'am, si kay James, si James ang nag-ano sa amin.
Si James ang employer nyo.
Oh, pero isa din siya po sa pinapasahod lang po sa ano ma'am, Abi.
Sir Mark James.
Yes, ma'am. Yes po.
Okay, si Sir Mark James Corto po, siya po yung supervisor dyan sa C M Construction.
Yes po.
Ano. Sir Mark James, ito pong mga twenty-seven na construction workers na nandito sa aming tanggapan ngayon, sila po ay nagrereklamo ng delayed na pasahod. Kayo po ba yung employer nitong twenty-seven po na construction workers?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo. Yes, ma'am. Sa akin po lahat ng mga tauhan na yan, ma'am.
Oh, ayun.
Pero as of now, ma'am, subcontractor ako ni Actuate Builders.
Hmm. So, hindi kayo yung main contractor. Oh, ayun ang nililinaw ko kasi ang sinasabi ni Maria Teresa, kayo ang kayo daw ang main contractor nila.
Hindi po, ma'am. Kumbaga, <laughs> hindi po.
Oh, so subcon kayo. Oh, okay.
Subcontractor.
So kayo ang subcon, ang ang main contractor, ang gen contractor natin, yung uh, Actuate Builders, tama?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay. So, Sir Mark, ano po ba nangyari?
Yes po.
Bakit po na-delay kayo ng pasweldo at bakit kalahati lang ang pinasahod nyo dito sa mga construction worker natin?
Kami po, ma'am, may kumukuha lang po kami ng ipapasweldo galing kay Actuate Builders.
Hmm.
Kasi ang ano namin, ma'am, labor cost lang kami doon sa Actuate Builders.
Okay.
Mm.
So, labor cost kayo, sir. Sir, kayo po ba meron kayong sariling registration ninyo?
Mayroon po, ma'am. Nagbabayad po ako kay B I R. Pero ah
Hindi po sa B I R, sir. Sa DOLE, sa S E C, kung saan po kayo nakaregister, D T I, kung saan man po yan.
mayroon, ma'am, D T I po.
Meron po kayo. Nagbabayad din po ba kayo ng registration, sir, sa DOLE?
Yes, ma'am.
Meron po kayong registration na subcon po kayo?
Sa ano ako nagbabayad, ma'am? Sa B I R saka sa D T I po. Pero bago lang ito, ma'am, bago lang po.
Oo. Ayun na nga, sir. So in short, hindi po kayo legitimate na, con- na contractor, hindi kayo legitimate na subcon, tama ba?
Ah, not like, ma'am, kasi under hindi pa ako ano sa pick-up license, ma'am.
Exactly. So hindi po kayo mako-consider na, con- na contractor nitong mga empleyado natin.
Yes po, oo. Subcon lang, ma'am, subcon lang, subcontractor po.
Oo nga, sir. Kahit po sabihin natin na subcontracting, mako-consider kayo na labor-only contractor. Kayo po mismo nagsabi, sir, eh. Labor only kayo dyan kay Actuate Builders. Hindi po ba?
Ano lang, ma'am, yung labor lang sa trabaho po, ma'am, yung halimbawa sa kanila yung materyales, sa akin yung tao, sila magpapasweldo.
Oo nga, sir. Kaso ang problema, kayo po mismo, wala kayong registration dyan sa C M Construction.
Registered po ito, ma'am, sa B I R, sa Mayor's Permit. Ito lang po muna ang nakukomply ko sa ngayon, ma'am.
Oo, sir. Ang sinasabi ko po, ito, patulong tayo sa, <laughs> sa DOLE, ano, kasi pagka po contractor kayo, meron po kayong separate na registration. Ano, hindi po yan basta-basta sinabi niyong contractor kayo, eh basta kayo mag-establish ng construction company ninyo, mag-subcon na kayo ng mga tao. Director Marivic Martinez, siya po ang provincial head ng DOLE Cavite. Magandang hapon po, Director Martinez.
Magandang hapon po.
Yes, ma'am, ma'am, ah, meron po tayo mga construction workers dito na humihingi po ng tulong. Ano, ito po bang C M Construction Services, ma'am? Registered po ba siya sa ating DOLE as a construction company or contractor po?
Definitely po, inamin naman na niya na wala po siyang registration under D O one seven four. Doon po dapat siya nagpaparehistro. Eh, inamin naman po niya na siya ay hindi rehistrado. So, sa ganun po ay talagang pwede po nating sabihin na ang mga workers na yan ay dapat worker po ng pinaka-general contractor na.
Okay. Mm-mm. Tama po. At iyan po ang ating pinupunto dito sa ating mga kababayan, ito pong mga construction workers na kasama natin dito at even kina Mark James, yung may-ari po ng C M Construction. Kasi ang <laughs> pagkakaintindi nila, Ma'am, ah, Marivic, Director Marivic, ay porket nakaregister po kayo sa B I R, ay kayo po ay legitimate na po na, con- na construction company or contractor po. Ma'am, para po sa, ah, kaalaman ng ating mga kababayan at para mabigyang kalinawan po, ano po ang, ah, mga requirements para po kayo po ay ma-consider na legitimate na contractor sa atin pong DOLE?
Okay po, is dapat po ay makapagrehistro sila sa amin, maipakita po nila na mayroon silang capability or yung financial statement po nila ay talagang, ah, ah, meron po silang substantial capital na, na may certain amount po.
Mm-hmm.
So nagpapatunay na, na sila po ay hindi nakakomply dun sa mga basic requirements na yan dahil unang-una ay hindi nga po sila makapagpasweldo. So doon pa lang po ay wala na silang substantial capital, di ba po?
Tama. Correct, correct.
And pwede naman po silang ma-exempt sana sa amin sa D O one seven four.
Mm-hmm.
Kaya lang, meron din po siyang pag-amin kanina na sila ay walang P C A B. Yun pong tinatawag, uh, nakukuha naman sa D T I.
Yes.
Opo.
Tama po. At pag ganito ang sitwasyon, ma'am, ano po ang nagiging liability pag labor-only contractor po ang isang subcontractor at ang main contractor, ma'am?
Definitely po, sila ay magiging empleyado ng kanilang principal. Yun pong pinaka-main contractor.
Mm-hmm.
So, joint and uh, solidary liable po yung principal dun sa mga hinihinging benepisyo ng mga workers na hindi naibigay nitong uh, sinasabing uh, subcontractor po.
Solidary. Okay. Ma'am Maria?
Yes, ma'am.
Okay. Ma'am Maria Teresa, narinig niyo po malinaw galing po sa ating director mismo, provincial head po ito ng ating Dole Cavite.
Opo.
Dahil wala pong registration itong C M Construction Services, ma'am, hindi po sila makukonsider na legitimate na contractor. Magiging labor-only contractor po sila. Meaning, kagaya po ng sinabi nila, ang magiging employer po ay ang Actuate Builders Incorporated at meron po kayong joint and solidary liability dito po sa C M Construction.
Uh,
So paano to, ma'am? Anong gagawin nyo dito sa mga construction workers natin? Paano nyo po babayaran?
bali, ma'am, nag-usap na po kami kanina ni Sir Mark James. Bali, yung papers po nila, nagkataon lang po kasi, ma'am, na yung head of operations namin, naka-sick leave na po ng four days hanggang ngayon.
Mm.
Kaya po, ang ginawa ko po para ma-process ang payment nila, kasi kailangan po ng signature ng mga head, pinadala ko po sa bahay nila. Ngayon po, nag-reply po ako sa message niya na on the way na po yung messenger sa bahay ng head. Which is, pagdating po ng messenger, once na nandito na, pwede po namin i-process yung payment.
Ma'am, June six po sila huling sumweldo. Kalahati lang yung binigay ninyo na sweldo sa kanila. From June six up to today, bakit ngayon nyo lang po naisip na ipadala yan dun sa inyong head?
Bali, ma'am, na-receive ko pa yung, ko po yung data is nung Monday lang, ma'am, from site.
Thursday na po ngayon.
Opo, ma'am, kasi po, ma'am, from Monday po, ma'am, Monday ko po na-receive. Man, from Monday po, naka, naka-leave, sick leave po, ma'am, yung magsasign.
Diyos mio. So hihintayin nyo pa pong pumasok yung pinaka-head ninyo. I'm sure meron naman pong ibang head yung Actuate Builders, ma'am. Meron po kayong ibang pwedeng pumirma.
Bigyan.
Bakit po kailangan na hintayin nyo pa yung naka-sick leave na tao para lang po bayaran yung mga construction workers? They don't deserve that, ma'am. Nagtrabaho po sila ng maayos sa inyo, nagbigay po sila ng serbisyo.
As,
Dapat po bayaran nyo sila ng tama.
Opo, ma'am. Aminado naman po kami doon. At saka, nag-commit, nag-commit po ako sa kanya ng, kasi may usap po kami, ma'am, kasi naka-direct usap lang kami kay Mark James.
O, ano na po ang gagawin ninyo?
Wala.
Ayun na nga ang problema, ma'am eh. Nakadirect kayo kung kausap kay Mark James, hindi naman po nare-relay sa ating mga construction workers. Ang pangako po sa kanila, kailan pa po ang huling pangako sa inyo, sir?
Ang ano nila sa amin, Monday, tapos Tuesday. Hanggang umabot na ng Wednesday, ma'am.
Simula June six, laging Monday, Tuesday, Monday, Tuesday.
Oo, ganyan yung mga salita lang binibitawan nila, ma'am eh.
Oh, eh, sir, ma'am, nakailang Monday, Tuesday na po tayo since June six.
Ma'am, i-check po namin yung ano, kasi ang alam ko po na na balance lang namin sa kanila is bali one and a half week lang, ma'am.
Regardless kung ano po yung balance ninyo, ayan po kasi detalye na yan ng mga numero, kung ilang araw sila nagtrabaho, may mga deductions sila or whatnot. Regardless nung mga detalye na yun, ma'am, the fact remains, tatlong linggo nyo silang hindi pinasweldo. Tatlong linggo ninyong inupuan yung sweldo nila. Anong ginawa ninyo doon?
Bali sa side ko lang po, po kasi, ma'am, yung binasehan ko lang po kasi, yung kontrata po kasi sa amin, ma'am, ni Mark James.
Ma'am, hindi po ba kayo nakinig kanina? Ang linaw po ng sinabi ng DOLE. Si C M Construction po, hindi po registered from their own admission. Hindi po sila legitimate na contractor sa ngayon. Wala din po silang P C A B registration, ma'am. Therefore, kayo po ang makukonsider na employer, direct employer nitong mga construction workers.
Ah, sige po, noted ako na doon, ma'am. Kasi in the first place po, hindi ko po kasi alam na.
In the first place, ma'am, even if, even if kayo po ay may contract with C M Construction, kung meron pong delay sa pasweldo, meron pong difference sa pasweldo between C M Construction at itong mga empleyado ninyo, eh kayo din po ay magiging liable pa din.
Okay po.
Hindi po ba?
Opo, ma'am.
O, kinailangan pa po ba na mahintay ng tatlong linggo at pumasok itong nakasick leave na tao para lamang makapagsweldo itong twenty-seven taong ito? Hindi nyo po ba naisip, ma'am, kung ilang, ilang araw na yung mga pamilya nila naghihintay ng sweldo?
Po, tatlong ling... Pero kung po ang sabi nila, ma'am,
Ma'am, June six. Eh, ano, Shari, anong date ngayon? June twenty-seven. June six minus June twenty-seven. twenty-one days, ma'am. Kung tama po ang aking math divided by three, ay tatlong linggo po yun. seven days naman each, di ba? So, tatlong linggo po yun, ma'am.
tingnan mo nga po.
Mm.
Ah, ma'am, ang ano ko na lang po dito, i-settle po namin yung payment sa...
Kailan po?
Bali, ma'am, pag dumating po dito yung messenger ngayon, ma'am, ma'am, ang pakiusap po sana namin kung pwede po pa si Mark James mapuntahin dito bukas ng umaga para doon naman po sa security ng company na magpapasign po kami sa kanya na Yung pera pong ipapareceive sa kanya na wala na po kaming obligasyon sa kanila.
Ay, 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 siguro dito napapasok ulit ang ating dole, ano? Kasi hindi nyo po yata naiintindihan yung implication nung pagka hindi po rehistrado ang isang ah, subcontractor. Ah, Director Martinez, ah, ito po, siguro naririnig niyo ma'am yung sinasabi nitong Actuate Builders.
Yes po.
Ma'am, siguro po makahingi po kami ng tulong na mapaimbestigahan itong Actuate Builders Incorporated at ang ah, C M Construction Services. Kasi kung ganito po yung ginagawa nila at papipirmahin lang na naman nila ng waiver itong twenty-seven po na construction workers, dismissing any form of liability, waiving any form of liability on their part, eh hindi naman po ata tama yon, lalong-lalo na kung ito pong mga taong ito ay employee po ng Actuate Builders talaga.
Ah, mali-mali nga po, kaya nga po, ah, nung, ah, habang kausap niyo po kami ay nagja-jot down na po kami ng notes namin at, uh, nagpa-set na po ako ng, ah, ng subpoena para dyan po sa general contractor at sila po ay nakaset for a conference or, ah, ah, hearing on, ah, Monday, coming Monday, July one, alas dos ng hapon po, two P M.
Mm-mm. Ayan. Okay.
Kasi, ah, parang na-trace po namin na ang, ang general contractor ay ang main office ay Cainta pa po.
Okay. Sige, ma'am. So, para po sa kaalaman niyo, sir, ah, Sir Zaldi, Sir Francisco, ang sinabi po ni Ma'am ah, Director Martinez, two P M Monday, meron po kayong pag-uusap nitong Actuate Builders at ng C M Construction. Kasama po ang ating mga construction workers, no, ma'am?
Yes po, kasama po si, ang twenty-seven construction workers.
Okay. Mas okay, ah, Director Martinez, kung doon po sila ah, makapag-settle para po kung ano man po yung papipirmahan nila dito sa ating mga construction workers, ma-explain din po ng ating dole para hindi po sila basta-basta pumipirma.
Yes.
Tama po?
Yes po, para guided po sila namin. Opo.
Ayun, ayun. Mas okay yun, sir, para mag-guide po nila kayo na makuha nyo kung ano yung tamang sweldo sa inyo, kung ilang araw po kayo nagtrabaho at kung ano po yung tamang pasweldo dapat. Okay po ba yun, Sir Saldi?
Ang problema, ma'am, eh, wala na kaming budget sa pagkain namin.
Mm.
Palagi kami gumugulay ng kangkong doon eh.
Ay, ayan nga ang problema natin eh. Kaya nga na ano tayo dito kay Ma'am Maria Teresa kasi ilang linggo kayong hindi nakakasweldo tapos hihintayin pala nila yung nakasick leave lang na napipirma. Pagka ganyan ba, ma'am, ah, pwede kaya bukas din? Baka pwedeng ipamove natin bukas instead na Monday kasi yung mga tao po parang kailangan na po talaga nila ng sweldo nila, ma'am.
Pwede naman po.
Ma'am ah, Maria Teresa, ma'am, okay po ba kayo kung magkakaroon po ng conference bukas?
Kahit po ba mabayaran na po namin, ma'am, sila?
Doon nyo po sila babayaran, ma'am, bukas po.
Ah,
Sa harap po ng DOLE kayo mag, magkakabayaran para po malaman natin kung tama po yung ipabibigay niyong sweldo sa kanila.
ma'am, saan po yung location? I-email po ba kami sa details ng...
Yes. Director Martinez, i-email po or tatawagan din itong Actuate Builders para sa meeting bukas, ano?
Yes.
Tama ba?
Yes po. Sana po mabigay sa amin yung uh, complete details ng Actuate Builders po.
Sige po ma'am, definitely ipapadala po namin at sasabihin namin yung information nila Ma'am Maria Teresa Lasala at pati na din po si C M Construction Services, si Mark James Corto para maimbestigahan niyo po sila at mainyayahan din bukas na bukas din.
Yes po. Bukas po, ala, uh, two P M po.
Sige po, hingin po namin yung detalye ng address, pati po yung detalye ma'am ng kung anong oras, ano po ang kailangan nilang dalhin para po mag- makapaghanda din po yung mga construction workers natin.
Yes.
Ano? Ah, kausapin po namin kayo ma'am on the other line, huwag niyo po ibaba yung telepono. Salam- maraming salamat po, ah, Director Marivic Martinez.
Salamat po.
Siya po ang provincial head ng ating Department of Labor and Employment dyan sa Cavite. Nakita niyo agad-agad po ang kanilang pag-aksyon ano, at pag- pagbigay po ng tulong para sa inyo. At kay Ma'am Maria Teresa, ma'am.
Hello, ma'am.
Yes, ma'am. So ganito na lang, ma'am.
Mm.
Ah, alamin natin ano kung sino po talagang may may lapses dito sa pag-accounting. Kasi kung accounting lang yan, wala naman pong magiging problema dyan eh. Recording lang po yan ng, ng sa books ninyo tungkol po sa payroll.
Ah,
Ang mas importante po, agad-agad bukas, mapirmahan na po kung ano man yung dapat pirmahan na yan at ma-release na po kung ano po yung nararapat na ibigay dito sa mga construction workers natin.
Opo, ma'am.
Okay. At uh, by the way, ma'am, uh, bukas daw po ng two P M sa Dole Cavite ang inyong meet-up uh, together with C M Construction Services at ito pong mga construction workers natin dito para po bayaran kung ano po yung balanse ninyo sa kanila. Kung meron pa po kayong ibang kasama, isama nyo po doon sa meeting tomorrow with the Dole Cavite.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes po, yes po.
Oo, para po pare-pareho na po sila. Kumbaga sabay-sabay na po natin na maayos kung ano man po yung dapat ninyong ayusin at makuha nyo na po yung sweldo ninyo, okay?
Kaya nga, ma'am eh. Kasi hindi, sa akin, ma'am, hindi na rin ako papayag na aabot ng Monday kasi gutom na yung mga tao, ma'am.
O, eh kung ganun para, uh, Sir Mark James, gawan niyo po ng paraan together with the Actuate Builders kasi kayong dalawa po eh, C M Construction at Actuate Builders po ang liable dito.
Na ano na. Yes, ma'am. Yes po.
Ay,
Na nagawa na po namin ma'am yung part ko diyan, ma'am, kay kay Active Builders.
oo nga, pero sir, eh, ang sinasabi nga namin, hinintay niyo pa na umabot sila dito, tumagal ng tatlong linggo, tsaka lang kayo umaksyon.
Hindi ma'am, alam ko yan ma'am na ano, pinab, pin, inano ko lang yan sila ma'am, pinigilan ko lang sila ng pinigilan. Alam ng foreman ko yan kung gaano yung pag-uusap namin. Pero sabi ko, antay lang tayo ng antay hanggat binagbigyan ko na si Actuate ma'am. Kahapon, hindi na talaga kaya kasi yung tao ma'am, action na. Kaya sabi ko, sige, para ano naman, bilang isang supervisor nyo or isang boss nyo, sige, pumunta kayo. Yun yung inano ko sa kanila. Kasi para malaman din ng Actuate Builders na talagang hindi na reasonable yung mga sinasabi nila sa amin.
Sige po. Ganun na lamang po, sir. Ah, inaasahan po namin na makikita din po namin kayo doon po sa Dole Cavite bukas na bukas ng alas dos para po makausap nyo din po mismo ang inyong mga tauhan.
Yes, ma'am. Yes po. Yes, ma'am. Sige po. Opo. Opo, ma'am.
Okay?
Yes, ma'am. Sige po. Okay po.
Sige po. Maraming salamat po, Ma'am Maria Teresa Lasala, ang Purchasing Associate ng Actuate Builders. Ma'am, expect po namin ang inyong presence tomorrow sa Dole Cavite. Maraming salamat po.
Ah, po, ma'am. Maraming salamat.
Sige po. Salamat po at magandang hapon. Sir Mark James Corto, ganun din po. Maraming salamat po sa inyong oras ngayong hapon.
Yes, ma'am.
At ah, sana po maplansya nyo na po kung ano po yung hindi pagkakaunawaan with Actuate Builders, ah, sir.
Yes, ma'am.
Salamat po.
Sige po. Maraming salamat din po, ma'am.
Sige po. Sige po.
Sige po, kausapin po namin kayo yung pinamasahe po ninyo papunta at sasagutin na rin po namin yung pabalik.
Mm-mm.
Ah, bukas po magkikita-kita naman po tayo. Sasagutin na lang po namin.
Yes.
Okay po.
So, rest assured po sa lahat po ng nandito at even po yung mga, kamag, yung mga kasama niyo, sir, na f- yung fifty, kung fifty kayo talaga, sasamahan po namin kayo bukas sa Dole Cavite para po mabayaran na kung ano yung dapat bayaran sa inyo. Okay, ihanda niyo lang po yung mga payslips ninyo. Ah, normally, ang hihingin naman po dyan ng Dole, payslip, I D, dalhin niyo po yung I D niyo para may katunayan kayo na kayo po ay nagtatrabaho sa kanila at kung ano pa po yung pruweba ninyo na kayo po ay ah, ito po yung na-receive niyo.
Paano, ma'am? Wala.
Maraming salamat po sa inyong oras.
Maraming salamat.
Salamat po.
Salamat po. Salamat po sa inyong oras.
Salamat din po, ma'am.
Sige po.
Thank you po.
Okay.
Bukas sasamahan po namin kayo sa Dole Cavite. So kami na po ang bahala makipag-communicate po sa inirereklamo po ninyo. Pero sa ngayon, bibigyan po namin kayo ng pamasahe nyo lang po ito. Pangdagdag nyo lang po, pangkain nyo pa uwi. Ito po ay galing po kay Senator, kay Idol Raffy. At tomorrow po tatawag kami, makikipag-coordinate po kami para masamahan po namin kayo.
Marami pong salamat, Idol Raffy Tulfo. Marami pong salamat, Idol Raffy Tulfo, sa pamasahe namin ngayon pauwi.